Bias media, pinangalanan na ni V P Sara. Mga bobo kayo. Oh, pakinggan natin. Bigyan natin ng komentaryo.
Po ni Attorney Conti is that it doesn't have to be thirty thousand, but it, uh, uh, they have to prove that it's systematic and it's organized. Yun yung sabi sa press conference kagabi.
Yes, but you have to prove that there were thirty thousand victims.
Ang pinag-uusapan dito, ang sinasabi kasi ng media, thirty thousand. Pahamak tong media eh. thirty thousand sila ng thirty thousand ng thirty thousand. Yun ang pinick up ng I C C. Isipin mo, ang ebidensya ay pinick up ng mga katulad ni Marcos, thirty thousand. Kakaano nila, hindi ko nga alam kung kasalanan ng media o si Marcos, pinipid ng media, yan ang ibalita nyo. But definitely, etong mga bias media na ito, sila yung nagsasabi ng thirty thousand yung napatay ni P R R D. Pagdating sa iilan lang. Ah.
So how can you prove systematic killing of thirty thousand victims if you do not have the names of thirty thousand victims?
Hmm. Oo, kasi ang dali naman sabihin, no, ito biktima, ito biktima, ito biktima, ito biktima. Ba't hindi nyo ilagay yung pangalan? Alam mo, pinapaikot-ikot tayo. Sabi, alam mo, sagot pa ng isang bobong abogado. Kung gusto nyo ng, ano, paharapin nyo si V P Sara sa I C C. Hindi. Kayo ang nagdidemanda eh. Kayo nag-a-accuse ng merong pinatay si Tatay Digong ng thirty thousand. Bakit hindi nyo ngayon patunayan sa I C C? Kami paharapin, paharapin nyo sa I C C. Ganun ang lumalabas. Ba't daw hindi harapin ni V P Sara ang I C C? Kagaguran din, no? Kagago na itong mga ito. Pinagbintangan nyo ang pamilya Duterte, tapos yung burden of proof nilagay nyo sa kanila. Excuse me po, anong klase kayong abogado? Abogado nga ba kayo? Kayo magpatunay. Ni pangalan wala kayong maibigay.
So, really, truly, wala naman kaming magawa sa media, pero nakikita ko talaga sa lahat ng articles, war on drugs killing thousands, and yet we have one hundred eighty-one pieces of evidence, and we don't even have victims. forty-three counts of murder. Not
Ilan daw? forty-three counts of murder. forty-three lang. Meron pa pinag-uusapan, one hundred eighty-one pieces of evidence. Ang layo sa three thousand, no? Ganyan po kagago ang media. Kaya nga tatanungin ko kayo ulit, di ba? Tanong ko kayo, sino ba ang media ngayon, news media na maaasahan na hindi nagbabalita ng fake news? Ilagay nyo dyan. Sinong mainstream media lang ang may katotohanan?
even fifty.
So where is the system there of killing thousands? No, I don't, no, sorry. Bobo yung abogado nila.
Ayun, bobo. <laughs> Bobo. A- a- ako ah, I agree with you, V P Sara. Bobo talaga yung abogado nila. Tapos, ang isasalang pa si V P Sara.
Ma'am, last na lang from my end. Um, you have so much on your plate. Birthday ng presidente, you are the vice president, malayo kayo sa pamilya niyo na nasa Pilipinas. How do you manage? Paano, paano ang estratehiya ninyo to balance your family time, uh, pag-aalaga sa pamilya, pati na po itong mga problema ang kinakaharap ng sarili and for yourself?
Uh, well, nung dumating si Honeylet, ay nakaligo na ako ng maayos, ma'am. Nakuskus ko na yung mga dapat kuskusin, ma'am. <laughs> Na-shave ko na yung aking legs, na nagupitan ko na yung aking kuko nung dumating si Honeylet. So on that point, okay na uh, ako. Sakto naman yung tulog ko, sakto yung uh, kain ko. So wala na tayong problema dyan. Uh, pagdating naman sa mga anak ko, nandyan yung aking uh, husband, uh, siya yung uh, parent uh, ngayon, uh, solo parent
Matanong ko rin po kayo, ano ang regalo niyo kay Tatay Digong sa birthday niya? Kung matatanong niyo ako, ako ha, ang regalo ko kay Tatay Digong sa birthday niya, vote straight P D P. Yung sampu, Duterte, yung Duterte na tumatakbong senador, yan po ang regalo ko sa kanya. And hopefully, kung talaga kayo supporter ni Tatay Digong, isipin niyo kung anong pwede niyo iregalo kay Tatay Digong. Kasi ako ha, I mean, this is my opinion. Alam ko, kasi bago siya hinuli, alam na niya na huhulihin siya. And yet, ang binanggit niya doon sa Hong Kong, iboto yung sampu. Kaya siya nandoon dahil pinopromote niya yung sampu na kandidato. Tumaya siya doon and siguro kung meron man siyang kahilingan, in my opinion, isa po ito sa kahilingan niya. Iboto natin yung sampu. Alam kong matutuwa siya doon kung yan ang regalo natin sa birthday niya. Yes, of course, gusto nating makauwi siya. Nandoon na po yun. Pero marami sa atin wala masyadong magagawa patungkol dyan, di ba? Kung hindi mag-attend tayo ng rally, isigaw natin yung hinaing natin sa gobyerno patungkol sa maling ginawa kay Tatay Digong. Pero yung talagang actively, directly, na meron tayong kakayanang magawa, yung talagang may immediate effect, yung iboto natin yung sampu. Alam ko matutuwa dyan si Tatay Digong.
siya doon sa aming mga anak. At uh, pagdating naman sa trabaho ko uh, sa Office of the Vice President, dahil nga konti na lang din ang projects namin uh, ngayon, ay kayang-kaya nila. Uh, we do it remotely. We, uh, they give me updates every morning sa kanilang time. And then I give them replies uh, every morning sa time uh, namin. So may sistema kami uh, doon sa Office of the Vice President. And yes, um, uh, organizing the, the team, the support team of the legal team of uh, President Duterte and the support team of President Duterte is
Ito po sinabi ni V P Sara, no, isa sa binanatan niya rito yung, ah, kung tama ako ng pagkakaalala, isa dito yung Rappler, no? Eh, kasi yung bintang ng bintang ng thirty thousand, thirty thousand, alam mo, style komunista yan eh. Hindi ko sinasabing yung Rappler na style komunista, pero kayo na lang mag-isip dahil malayo sa katotohanan. I will stand na walang magrarally ng ganito kadami sa buong mundo pupunta sa Netherlands para gumastos, magpaliban sa kanilang trabaho at mag-effort, magsakripisyo, pumunta dyan, magrally sa buong mundo kung meron talagang napatay si Tatay Digong na thirty thousand. Malabo po yun. Maganda na rin, dinerecho na rin ni V P Sara itong mga media. Kasalanan eh. Kasalanan ito ng media. Alam mo, ang media dapat, para sa akin, tayo, tayo ang nagiging kasangkapan ng katotohanan. Tayong media ay hindi dapat nababayaran. Tayong media ay hindi dapat pumapanig kung kani-kanino sa maling paraan. Pagkita nyo na. Kasi, alam mo mga Pilipino, alam nyo namang matatalino tong media na ito eh. So I will not believe na naloloko sila. Really, I don't believe that hindi sila naloloko. Matatalino yan. Mas matatalino yan kaysa sa akin. Pero ba't niloloko nila taong bayan? Alam nila eh. Bayad ba sila? Hindi ko alam. Gumaganti kay Tatay Digong? Maybe. Pero hindi dapat ganun. Kayo ang nagsimula niyang thirty thousand, thirty thousand, thirty thousand. Sana sinasabi ninyo, responsible broadcasting, responsible journalism. Sana chinek nyo muna kung totoo ba yung thirty thousand na yan. Anong responsible journalism yung sinasabi ninyo? Eh binalita nyo na naghingi ng asylum si Tatay Digong sa China. O di binara kayo ng China. Anong klaseng media kayo? Asan ang paninindigan nyo? Hindi kayo bobo. Wala lang kayong paninindigan. Yan ang totoo. Tas nagagalit kayo sa taong bayan. Pag nandiyan kayo sa Netherlands, binabastos kayo. Kung ayaw kayo kausapin ng pamilya Duterte, magagalit kayo. Eh kasalanan nyo rin eh. Ginawa nyo yan sa sarili ninyo. Di ba? Ito, pag-usapan natin kasi viral tong Goldilocks na ito. Okay? Na, kasi meron nag, uh, lumabas sa Facebook para dun sa mga hindi nakakaalam, eh nagpapalagay, Happy Birthday Tatay Digong. At hindi nilagay ng Goldilocks, di umano, dahil ayaw daw nila maging political. So sumagot etong Goldilocks. Eto sagot nila. We are aware of an isolated incident involving a cake greeting that has raised concerns online. So una pa lang, isolated case. So et, sabi ko, nag-i-excuse to. Nag-i-excuse na. Sinisimula na ang excuse nito. No, ibig sabihin, hindi naman nila gawain talaga yon, isolated lang yan. O, tingnan natin, anong susunod? Mag-a-apologize ba? At Goldilocks, we truly believe in messages that celebrate, uplift, and bring people together. Uh, reflecting the joy and togetherness we've always valued. So, ina-explain nila yung talagang ginagawa nila na yung pagsasama-sama, pagsalo-salo ng mga Pilip, ng mga tao, eh, ba- binavalue nila. We are always happy to accommodate personal messages on cakes that have space specially designed for greeting. So, sinasabi lang nila, yung ginagawa nila na pag may personalized message ka, ginagawa namin, nilalagay namin. So, anong ginagawa ng Goldilocks? They are just stating the obvious. Kung ano nando doon, anong ginagawa nila, sinabi. We understand how much these moments mean and we're taking steps to ensure every customer feels seen, included, and celebrated in every store and every time. Sa madaling salita, hindi nag-apologize. I don't think this is an apology letter. So para sa kanila, tama na hindi ilagay doon, "Happy birthday, Tatay Digong." They offer no apologies. Ang dating pa nga sa akin ito, gina-justify nila. Na gagawin namin yung trabaho namin na makakapag uh, bigay kami ng greetings. Yung mga dapat bigyan ng greetings. Ganon. At dati na namin ginagawa at lagi namin ginagawa sa lahat ng aming mga tindahan. Naiintindihan namin kayo. Ang tanong, ba't hindi nyo nilagay "Happy birthday, Tatay Digong"? Nasagot ba? Hindi ba tao rin si Tatay Digong? Hindi ba magbabayad yung customer? Bastos ba yung nakalagay? Political ba yung mag, mag happy birthday Tatay Digong? So wala nang karapatan mag-birthday si Tatay Digong? So pag nag-happy birthday ka, halim halimbawa ako, trabaho ko, mag-franchise ako ng Goldilocks. Pumasok si Bongbong. Ano, hindi ko papasukin? Nagpalagay, "Happy birthday Bongbong Marcos." Hindi ko ila- hindi ilalagay ko. Obligasyon ko yun eh. Hindi po pwedeng hindi. Anong political doon? And yet, naglabas kayo ng letter. No apologies. Eh ako tanong ko, dilawan ba kayo? Eh, yung kulay nyo, dilaw eh. <laughs> Ano to, dilaw? Ewan ko, colorblind ako, orange ata. But anyway, parang eh. Parang. Parang kayo ang political. Kasi normal eh. Ako, nagkataon lang, nasa S M N I kami noon. Pero kunwari, isi-celebrate namin ang birthday ni, ni Tatay Digong, bibili din ako ng cake. Pero hindi sa inyo. Alam mo ko ako? Masarap sa Contis. Contis na lang kayo. Ay, naku, masarap. Ang layo ng lasa, hindi tinipid. Kung ayaw nyo ng Contis, medyo pricey. Red Ribbon, mas masarap. Kasi baka ito, baka silang nagsusupply ng pulburon kay Marcos. Kayo ba nagsusupply ng pulburon kay Marcos? <laughs> Hindi, tanong lang, tanong lang po yan, ha? Oo. Huwag naman ganun. Dating presidente yan eh, di ba? Obligasyon nyo pa rin. O, halimbawa, halimbawa ako, pastor, magpapadasal sa akin si Bongbong. As a pastor, pagdadasal ko pa rin si Bongbong. Halimbawa, kunwari may-ari ako ng hotel. Kahit ayaw ko kay Marcos at lumapit doon sa hotel ko at gusto mag-check-in, papapasukin ko pa rin, di ba? Kasi yan yung serbisyo nyo eh. Ba't hindi nyo sinerbisyuhan yun? Ganun lang kasimple yun eh. Huwag naman sana tayong bias. Huwag sana tayo maging political sa negosyo.